Running five months. August born. Magkakapatid sila to. Maagang bumuka. Naman yung four months natin, napapabukay na natin to. Gamit yung mga pagkain nila at yung mga vitamins na ipapakita ko sa inyo mga lodi. So ito yung mga lodi, yung patuka ng manok ko. So sa mga hen ko, since need nila ng maraming nutrients, ito yung binibigay ko sa kanila, G M P. Tapos kapag naman day old, ganun itong chicks booster na nilalagyan ko ng mga crack corn, small size na crack corn. Tapos ito naman kapag five months old and above. So ito yung um, Propel na patuka natin. Kapag two to three months na mga lodi, gumagamit ako ng stag developer. Since five, five, um, five months na sila, running five months na sila, yung mga one ko and above, nag-propel na ako. Yan. So ito naman yung ginagawa ko mga lodi sa pagtimpla ng patuka nila. So yun, let's go mga lodi, papakita ko sa inyo.
So ganito pong size ng cup ang binibigay ko bawat patuka sa mga manok ko, sa mga sisiw, hen, stag, brood stag at cock. So binibilang ko na sila para alam ko yung eksakto na pagbigay ng patuka at sa pagmimix na din ng um, powder tsaka yung isang liquid. Nagbibigay pala ako ng patuka seven to eight in the morning, seven or eight in the morning, at sa hapon naman mga before five or eksaktong five. Una, pinapainuman ko muna sila galing sa faucet kasi nga ang pagkakalam ko yung mga galing faucet ay may chlorine content na kasi at maganda yon para sa mga manok natin. Kaya kapag nagpapainom ako, galing faucet yung ginagamit ko. So ito mga lodi ay pang sa mga hens at sa mga nakasalang na breeders natin. So ito siya, hiniwalay ko, at ito naman ay para sa mga stags, mga brood stag at mga cock na nakatali at nakakulong. So haluin natin sila.